Sali na po!
Sali na po!
Ika labing apat pong linggo sa ordinaryong panahon ng simbahan. Ang ganda po ng ating ebanghelyo at unang pagbasa tungkol sa kagalakan. Hindi lang ito basta tuwa. Rejoicing means halakhak, di ba? Halakhak. Kailangan mo gusto magkaroon ng tunay na kagalakan. Sa unang pagbasa, yung mga nakabalik daw sa Jerusalem. Pero sino yung nakabalik? Kasi sabi doon, kasi minahal niyo ang Jerusalem. In fact, umiiyak kayo kasi parang hindi kayo makakabalik. So kung meron kang pangarap, bumalik sa isang lugar, nakabalik ka, gagalak ka dito sa Ebanghelyo. Ang mga disipulo, nung bumalik sila kay Jesucristo, tuwang-tuwa sila, galak na galak. Kasi, eh kasi nangyari ang hindi nila maranasan sa buhay. Nakapagpaalis sila ng mga demonyo, sino ba hindi magagalak doon? Ito po ang problema. Anong tuhog sa dalawa? Abay, yung may damdamin sa Diyos, yung gustong gumawa at sumunod sa kanyang pinapagawa, kahit mahirap. Di ba? Yun ang makakatanggap ng kagalakan. Ito ngayon po eh. Eh kung gusto niyo maging magalak, sabi niyo, ang kagalakan ko, magkaroon ng bahay, magkaroon ng ganito, ganyan, ganon. Pero hindi kasama ang kalangitan. Sabi ni Jesus eh, mas magalak kayo sapagkat ang inyong pangalan ay naandun na sa kalangitan. Pag hindi kasama ang kalangitan sa ating kagalakan na, na tina-, gustong tamasain, ay kapos po. Lalo na po kung hindi niyo masasama ang inyong mga anak.